Mayroong grade 2 hamstring strain si Aaron Gordon. Mababa lamang yung tsansa na siya'y makakalaro sa Game 7 nila laban sa OKC Thunder. Ngunit pinilit mismo ni Gordon ang kanyang sarili kahit na siya'y pinayuhan ng Nuggets na huwag na maglaro. Hindi biro ang hamstring strain, especially kung ito'y mayroong grade 2 level. Yung kay Stephen Curry, mayroon siyang grade 1 hamstring strain. Ibig sabihin nun ay mayroong punit. Samantalang yung kay Gordon, grade 2, masyadong malaki na yung punit. At yung grade 3 naman ay napunit na talaga. Itong si Gordon, mga idol, ay mangangailangan sana ng iilang linggo, probably isang buwan ang recovery dyan para siya ay makalaro. Ngunit pinilit niya ang kanyang sarili at nagbunga naman ito ng 8 puntos, 11 rebounds sa loob ng 25 minutes. Limitado ang kanyang minuto. Kaya marami sa ngayon ang nagtatanong kung bakit nga ba si Stephen Curry ay hindi naglaro. Definitely, mga idol, wais lang talaga si Stephen Curry at ang Golden State Warriors. Long term yung kanilang pananaw. Yung Nuggets nga, pinagbawalan nila si Gordon. Ngunit pumilit lang talaga si Gordon. Not applicable, not advisable ang ginawa ni Gordon. Dahil ating ipagpalagay na kung sila'y nakaabante naman, kawawa pa rin siya sapagkat lalala ang kanyang sitwasyon at mas lalo siyang matatagalan bago makabalik. Totally high chance na baka mapunit na pong tuluyan ang kanyang hamstring. Si Stephen Curry, hindi siya nakapaglaro, mga idol, ng ilang araw dahil nagpapagaling siya kahit na grade level hamstring strain lang yung sa kanya. Which is tama naman talaga itong ginawa ni Stephen Curry at ng Golden State Warriors. Ating ipagpalagay na kung sila'y makaabante man versus Minnesota, makakalaro pa si Stephen Curry sa susunod na mga laban. Kumpara sa pipilitin mo na ikaw rin naman ang magdurusa sa mga susunod na laban. Kaya sa pangkabuuan, mga idol, okay yung ginawa ni Gordon, matulungan niya ang kanyang kupunan. Pero in long term, hindi po applicable yon sapagkat siya rin po ang kawawa. Matatagalan siya bago makabalik. So para bang ano yung gusto mo, maglaro ka ngayon pero matatagalan ka, hindi ka naman makakalaro sa susunod na mga laban. Pero hindi ka maglalaro sa ngayon pero makakalaro ka naman ng matagal. Maliban dyan, mayroon pang suhestyon si Gordon na baka naman sana ay magkaroon ng ilang araw na pahinga na salitan ang bawat laban sa playoff. Malaking tulong daw po yun para sa mga manlalaro, especially sa pangkabuuan para sa team. Walang masyadong blowout, At intense daw na basketball ang ating makikita. Binara naman kagad siya ng isang NBA fan na kung tutuusin ay hindi na nga mabigat ang mga laban ngayon, ang scheduling. Dahil noon sa 1990s, 1980s ay mayroong 28 back-to-back game at walang masyadong pahinga. At ngayon, 11 game back-to-back lang, ibig sabihin mas maraming pahinga. Definitely pwede namang bawasan yung mga laban, pero syempre babawasan din yung sahod, which is hindi naman talaga gustong mangyari din ng mga manlalaro sa NBA. Mas maganda na nga sa ngayon sapagkat marami ng mga machineries, mga equipment, high-tech na para tugunan ang kanilang conditioning, pangatawan, pangpalakas. Hindi tulad noon sa 1980s, 1990s na grabe, wala pang masyadong mga advanced na mga teknolohiya para tugunan ang mga problemang ito. Pero matibay naman yung kanilang mga pangangatawan.